Ang gusto po namin malaman dito po sa Aklan, uh, gaano pa katalamak yung drugs na dito? Tapos uh, after ng Duterte administration, maraming bang bumalik sa activities na ito? Um... Timbog sa isang drug by bus operation ng tatlong lalaki ito sa isinagawang operation kagabi ng mga taga -pidia nakuha sa kanila ang drugs na nagkakahalaga ng 400,000 pesos. Narito ang buong pahayag ng taga um, si Alias Toktok no, yun yung target natin of the buy-bust operation na ikinasa kagabi and he was uh, being monitored na for a few weeks from now. Uh, tapos previously, he, uh, may record siya as a drug surrenderer sa barangay eh nakapag-intervention na po and then uh, may may connection din siya previously with other drug personalities though um, earlier this year na ano uh, later pa, later last year is naglaylow siya no medyo palipat-lipat siya hindi siya ganoon ka na monitor but then um, few months ago may nag-report po na concerned citizen sa national office through our hotline and then nagbigay ng information as to his illegal activities so upon validation Um, yes, it was verified and then nagkaroon tayo ng chance na makapag-transact sa kanya. Um, pwede bang malaman kung itong sub main subject natin is uh, may mga connections sa mga dati nan, na na-arresto? Na um, yes, we have received information that he was previously connect connected with um, other personalities but the investigation, uh, investigation is ongoing mm. so we will develop such uh, information. Okay. Pero yung area out operation nitong uh, suspect at uh, saan po dito po sa Aklat pa o sa labas? Tapos anong kategory itong ba? Anong level itong suspect na ito? Well, uh, on the categories, no, he, we, could, we consider him as a high value target uh, due, uh, based on the seizures kagabi uh, na nakuha. And then his operation, uh, still ongoing ang investigation but we have received reports and during validation na hindi lang naman from Kalibo ang kanyang mga nagiging Uh, customers or mga networks niya. So, we're still verifying on that information and then yung sa, ano, sa information ng uh, yung connection nitong daw ang kasama niyang nahuli, kung ano din ang mga activities nila outside of um, the area of operation. Ma'am, uh, ano po yung magiging, uh, kung pag aplastada no, ng uh, itong uh, kaso? Kasi sa harap lang po talaga nito is yung uh, elementary school no ng barangay New Busuang tapos yung area dikit-dikit talaga doon yung mga bahay ma'am ano po yung uh, kumbaga yung uh, transaction nila at uh, yung uh, sa monitoring din po ma'am no nangito uh, mga suspect ano si area may uh, uh, except no sa tatlo may mga kasama pa po ba sila na uh, nag gumagamit or involved sa illegal na droga um Upon validation, during the validation po, may mga na-observe ang tropa natin na mga other personalities na nag-visit sa area niya. Um, if you have observed, yung area niya is papasok. So talagang mapapansin na kung papasok doon, siya, siya talagang sadya. Um, uh, on the fact that it is uh, near the elementary school, so which is very alarming, no um, we will pursue with the case and stating the fact that it is a major um, uh, violation of a 9165 na within the perimeter of the uh, of school mm -hmm. no so isasama po namin yon sa affidavit namin and also yung mga identities ng mga pumapasok is hindi pa po namin na validate yung mga frequency of how often they pumupunta din doon sa area Ma'am, na-mention po yung transaction kanina, ma'am. Kasi di po din po ba nga, uh, na ano, uh, for example, personal na uh, pupunta sa bahay ng uh, mga sa, na subject person, pwede din po ba na, na nangyayaring transaction to online, messenger, pag-chat po sa amin po? Um, we're, we're doing, uh, we're we are not disclosing the possibility, no, of, of course, with the use of technology okay. ngayon, no, narampant na yung paggamit ng mga online messaging application. Okay. Uh, since the uh, mobile phone naman po, may narecover tayong dalawang phones, no, o, lalo na yung sa target, which is very uh, plays a vital role no in the investigation, uh, we will submit it to the regional office for forensic uh, examination. Speaking of mga recoveries, ano yung mga nakuha sa mga suspect at uh, ilan yung value po nito mga po? Um, sir, so uh, medyo marami yung ano eh, so let me check the uh, ano natin na da reports. So uh, yung ano sir is in estimate po namin yung total uh, total seizure kasama na yung sa nakuha sa ibang huli na more or less 60 grams of uh, shabu yung ano kasi yung initial transaction po kasi natin worth 25,000 is 5 grams. So marami pa pong mga nakuha ay uh, more than 10 sachets po yung mga nakuha including yung sa dalawang inspection uh inestimate lang po natin more or less. Uh currently po the subjected uh, specimen was already submitted to the regional office for chemical analysis. So we can get the final uh, weight of the specimen uh, maybe maybe today. Mga estimated value nito ma. Uh, street value po sir, estimate po namin for mga 400, po. 400, yes, okay. uh, mga 400,000 plus po. 400,000 yes, po. So, ano po yung participation ng dalawa since yung subject si alias Tok Tok? So, bakit nandun po sila sa sa bahay ng Tok Tok na yun? Um, coincidentally, sir, yung si 'yung nakuhanan ng may black na ano uh, parang container mm -hmm. na containing pa uh, another four sachets uh, pangalan niya Danny, eh si uh, Dani si Yung si Dani 'yun po yung mas na-observe na frequently visiting the uh, the area o so, ilang beses po siya nakita ng papunta natin doon so we are not uh, discounting the fact na maybe he is involved in the distribution of illegal drugs. Kasi uh, base naman doon sa actual na ano kagabi, nakitaan talaga siya na in possession of several numbers. Hindi lang siya pang isang tao lang yung nakuhang ano sa kanya. So, um, we do not disclose the fact na baka nagbebenta din siya in, in another area. Mm -hmm. Yes, po. Uh, ma'am, sa section 12 po na kaso, siyempre, uh, possession of paraphernalias. Yes. yes po. Yung mostly po na nandoon sa loob, ma'am, ng uh, bahay is uh, pagmamayari ni alias toktok Yes po. So si alias toktok po is uh, maharap sa kasong section 12 din possession yes, ng paraphernalia. Yes? Yes. Yung dalawa po, ma'am, since uh, doon sila nahuli sa loob, ma'am, kasama ba sila, ma'am, sa section 12? Um, we will file the case of a constructive possession po. Kasi they, they are about to, ano eh, hindi namin alam kung they they were about to have a pot session or katatapos mm. lang nila kasi na, nakasindi naka pa yung, ano, may mga residue pa yung mm. mga ilang foil. So, um, we've consulted with our, ano, that we will file a constructive possession. So, mm. it, we, we will, uh, it is up, to the prosecutors office if they would accept the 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 constructive possession kasi mm. nandun sila eh Since may may mga connection din pala ito sa mga dating naaresto na, na uh, ibig ba sabihin nito mang doon din siya kumukuha ng mga supply nila doon sa mga dating na. um sir as of the moment wala pa kaming nakuhang information regarding the source of the Oh, of the illegal drugs nitong target natin kagabi but hindi po namin minawala sa investigation yung ganong scenario na he might be still in contact with the previous ano networks niya po connections. Ah, ma may maituturing po ba natin na drug den eh, itong area no? Uh, sa area grabe kalat-kalat uh, na mga drug paraphernalia kaya saan na lang no may nakatungtong ng na mga coil or and uh, also ma'am ito po bang asawa ni Toktok may alam na may nangyayaring pot session sa loob ng bahay nila? Um, as to the drug den, as per definition of RA 9165, a drug den is any area wherein illegal drug activity transpires. Mm -hmm. So, hindi lang siya yung lugar na may managpapat session, literally. So, yes, we could consider it no na, na drug den yung ano kasi yun nga, based kahit naman kayo na witness niyo na kahit saan kayo lumingon dun sa area niya merong mga uh, piece of uh, pieces of evidence na piece of evidence na nandun sa mga uh, area so yes uh, maho consider na na drug den but on the filing of case of drug den may mga iba kasing parameters that we we have to follow based on the um, sa ano sa pagfile ng case so mm -hmm um hindi namin siya maano but yun. then uh, but then we are very grateful kahit hindi man siya ma-file yung dismantling of drug mm -hmm. then uh, na dismantle natin literally yung yung ano tsaka na negate yung, yung activity Yung masawa ma, may idea or pwede pa siyang ma, uh, masangkot sa mga kaso kasi uh, yun yun no? may uh, during that night may may nangyayaring paggamit ng illegal na droga tapos diyan lang siya sa loob din ng bahay oh, uh, hindi po natin siya may wawala na wala siyang hindi natin masasabing wala siyang alam kasi okay um kung pumupunta siya doon sa area, don't tell me, hindi siya nakapasok doon sa kwarto na may mga ganon. But based on, we are only basing our, of the cases to be filed based on the operation conducted uh, last night. So, last night, wala naman siyang actual participation of the transaction. So, that's why hindi namin siya pwedeng, hindi namin siya dinala. no So, uh, nasa kanya na rin yun, no? na Tsaka sa tao hindi lang naman sa asawa eh kundi doon sa tao sa palibot nila so kung ano ang level of involvement nila kasi they are aware they are aware and yet no action taken has been done so sige uh, ma'am nasabi niyo po kanina na hindi lang po inside Kalibo itong transaction ni Toktok no outside da Kalibo meron din siyang transaction ma'am uh possible po ba na ito is uh, isa sa mga source of uh, illegal drugs dito sa uh, lalawigan ng Aklan ma'am at uh, pinakamalaking is na nahuli ngayon uh, buwan at ngayong taon ma'am um so far as to the level of his uh, distribution uh, we will still have to wait for the result of the investigation no pero um, if you would based on the nahuli No, may isa doon na hindi taga Kalibo. Uh -huh. No? And hindi rin naman sa kalapit lang na barangay or kalapit na. Ano. So, um, may possibility na may mga network siya outside of uh, Kalibo which uh, we are going to verify and validate pa. Uh -huh. so, so, source but, siya ng ano, source siya, uh, source siya ng ano ng uh, illegal drugs activity. We're, we're waiting for the ano, result of the investigation. Yes, sir. Uh -huh mga nakakabahala kasi kasi medyo malapit siya sa school, may mga students, mga minors pa. Uh, any next move from Pelea, uh, paano natin ito ma ma itong mga kabataan na ito? Hindi naman natin sinasabi na direkta na may meron sila doon connection doon, mga bata. Uh, para lang may sila dito sa mga Uh, drugs na tumama ng mga Well actually sir uh, Pideya has been very active in uh, campaign on no? drug awareness now we have uh, we have continuously coordinated with our partners sa uh, DepEd sa mga colleges no and universities na, na, na ano natin dito yun nga it's very alarming kasi kung ganun katalamak yung uh, business niya uh, it it's not a Uh, hindi siya na, na ano natin may possibility talaga na yung baka yung transaction or yung mga ginagawa nila is na witness pa ng mga bata mm -hmm. no so hopefully uh, we will be uh, another move from PDEA is we will again talk with the uh, school authorities no sa sa education uh, sector natin no na ano and also to the community sa mga barangay mismo inuulit namin lagi namin sinasabi na pag may mga ganong activities na dapat ma-report, ma no? And isa na to, yung pag-report na to is nagpapasalamat po kami doon sa nag-report hindi lang po sa dito sa provincial office but as in talagang nag-effort na sa hotline, ganon po siya, nagganon po <coughs> naging effective yung pag-disseminate natin sa ating mga hotline numbers at merong nag-isip, nag-initiate na i-report, isumbong dun sa national office yung activity na yan. Ma'am, ang gusto po namin malaman dito po sa Aklan, uh, gaano pa katalamak yung drugs na oh, Tapos uh, after ng Duterte administration, marami bang bumalik sa activities na ito? Um, sir, base tayo sa operations conducted. No? Uh, we, hindi na, we cannot deny the fact na meron talagang mga bumalik na na-involve na ulit and merong mga uh, or RP woods, yung mga rehabilitated P woods natin na na-involve ulit, no? resulted nga to Uh, pagka-arrest doon ng iba. So, when sa ano naman po natin, sir, um, ma-happy ma lang po kami kasi na-action uh, na natin agad yung mga reports na nakakarating. So, yung sa level naman po of affectation, uh, ongoing po ang monitoring natin, validation sa mga barangays ongoing po yung pagkipag-coordinate natin with partner uh, agency, uh, the PNP. Uh, lagi po tayong may workshop para ma-monitor natin yung activity. So, hindi naman po natin makokontrol din eh, na merong bumabalik at merong gustong ma-involve ulit. But gusto nating ipakita sa kanila na tuloy-tuloy ang campaign, kaya it would lead to arrest talaga. Saan po ngayon yung mga suspect? Uh, yung huli po natin ay dinala na po kagabi after na-process natin with the uh, MPS. Dinala na po kagabi sa regional office for chemical analysis yung evidence and then they will be subjected <coughs> po for drug test. Saan sila i pupula? Um Sir, temporarily i-detain mo na sila sa PIDEA regional uh, detainee, uh, ano det uh, det detention facility. Uh, opo, opo. Pero pending po yan. Ipo-file po agad natin ang kaso kasi meron tayong hinahabol na uh, time na pag-filing, then temporarily kapag wala pa pong order from the court kung saan sila, ilipat na sila dito sa Aklan, temporarily detained sila sa PDEA Regional Office po. Okay. Uh, ma'am, uh, meron tayong programa, ma'am, yung PDEA na IMSP o isumbong mo sa PDEA. Sa lalawigan po ba ng Aklan, ma'am, uh, itong si Toktok, ma'am, nakaabot na po yung pangalan sa nasyonal. Ah, uh, aside po ba kay Toktok ma'am, meron na po bang uh, na-monitor yung uh, PDEA National? Na dumating uh, yung pangalan nila o nakarating yung pangalan nila doon sa national na galing dito sa Aklan ma. Major yes. personalities. Uh, yes sir no. Uh, meron naman pong iba na reported pero upon validation is hindi naman uh, hindi siya uh, totoo. Meron naman pong iba sir na continuous namin uh, in-monitor pa namin and binavalidate. validate mm -hmm. uh, Uh, drug situation nga sa Aklan, ma, mga ilang percent yung mga, uh, siguro, yung mga gumagamit pa rin ng ano, ng ilang uh, na drug. Monitoring, ma'am? Wala po kami, sir, uh, percentage or data as to the percentage, no? Hmm. Kasi, um, monitoring kasi natin sa bakanggay lalong-lalo na po sa LGU, ang mga po kasi ng ating mga uh, RP Woods, they should be subjected sana for monitoring ng uh, LGU sa sa pag sa, sa drugs or yung mm -hmm. involvement nila. So wala po tayong actual figures as to how many ang nai-involve, no? But meron tayong uh, information as to yung previously involved katulad nitong si target natin ngayon, no, na nakapag-intervention na siya ng CBDRP pero na-involvement siya into mas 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 nag-ano pa nga eh, po. Wagana nag-level up pa siya mm -hmm. nung pagka, pagka involve niya. Doon unong nag-surrender siya parang user lang yung in ano niya. So, as to the figures, sir, we cannot uh, give, ano uh, kasi wala naman po tayong ginagawang uh, means of verification as to the figures of how many. Ma'am, um, sa mga nahuli ng tatlo na yun, may mga maka-appel ba ng plea bargaining program? sa plea bargaining po, uh, without sa subject po natin. Uh, hindi po siya... Uh, depende po ang plea bargaining sir depende po kasi sa appreciation ng court no kung iaallow nila ang ano yes po sa court po yan ang sa plea bargaining pero hindi naman po sila makapag plea bargaining kung hindi natin ma ang kaso okay. Ma'am, Uh, may mga ano no, may mga programa ang ating kapulisan ng PDEA no, na uh, pag-avail ng plea bargaining, may mga drug surrender. Ano po yung monitoring ninyo na hindi na talaga sila babalik no sa pag-involve sa illegal na droga. Kapareho po kay Alias Tok drug surrender tapos bumalik din. Sabi mo nga mas nag-upgrade pa. So paano po ninyo yung mamonitor ma o may mga programs po ba na hindi na talaga sila ma-involve ulit sa mga illegalidad na aktibidad, ma'am. Um, well, actually po, the plea bargaining agreement is not a initiative by the law enforcement such as the PDEA and PNP. It is a program of the Department of Justice, no? So, yung pag-avail ng plea bargain was set by the Department of Justice Justice as to also yung parameters as to kung sino ang maka-avail and once they have availed of the plea bargain they will be monitored and they will, they will have uh, to report to the parole and parole and probation officer so ang CPD si at saka si PNP po ang ginagawa na lang po namin is minomonitor na lang yung mga activities ng mga na, na approve yung nag plea bargain so from time to time pinapag report po yan yung iba sa barangay and sa uh, municipal police station Ma'am, anong year nag-surrender at anong year na monitor si Tuktok, ma'am? Ma'am, uh, pasensya na, pero wala po akong data as to kailan siya na ano. But based on records, is surrender po siya. And uh, it was admitted also by the barangay chairman na surrender siya. Ma'am, based on monitoring, may mga instances po ba? May mga possibilities na sa loob mismo ng paaralan may transaction si Tuktok para hindi halata, para ano no? Um, kumbaga, mas masabi natin na No ninya di halata nang pala sila ng illegal na drugs. May mga gano'ng possibilities. Um so far ma'am wala pa po kaming narinig na na ganong information hmm. and hopefully hindi naman po niya naisip yes. 'yan na, na gawin. But um we will dig deeper as to the ano yung uh, active other hmm. modus niya po. Mas uh, yes. uh, siguro yes. ma'am uh, minsahe yes. oh, minsahe okay. po sa ating mga tagapakinig lalo na po sa lalawigan ng Aklan asa uh, patuloy pa rin pong gumagamit ng illegal na droga at uh, nagtutulak ng illegal na droga mam na no, sa ating uh, lalawigan. Uh, unang una po uh, congratulations sa lahat no sa sa law enforcement, sa media, sa barangay, sa community, sa LGU na tuloy-tuloy ang support no sa campaign against illegal drugs. Um, this operation would not be successful without the support and the help of the community lalong-lalo na Um mensahe ko naman po sa mga tao again uh, lagi ko pong sinasabi sa mga nai-involve na personalities na itigil na no uh, kasi nga po siguro they might be enjoying it for now na hindi pa sila nahuhuli pero eventually time will come na sisikip din yung mundo na ginagalawan nila and mahuhuli din sila Uh, lalung lalong-lalo na ngayon no na with the aid of the technology mabilis na lang po ang pag-report ng mga ng mga informants natin and aside from that um, sa mga hindi pa na hindi na involved before sana ipagpatuloy nila na wag ma-involve in any kind of illegal drug activity no hindi hindi lang kasi ang illegal drug activity hindi lang man sa paggamit or sa pagtutulak eh no and sana po sa mga pamilya ng mga involved na personalities, wag po sana tayo maging codependent, no? Uh, wag nating i, i ano lang na hayaan lang or tolerate yung activities nila. Well, alam naman natin. There are many means po to to show na hindi niyo tinotolerate, hindi naman actually kailangan na kayo mismo ang pumunta sa mga opisina ng law enforcement. Pwede, and daming means. Sabi ko nga, with the aid of technology, daming na nang mag-report through cellphone, hotline, Facebook. In lahat po ng information na ma-receive namin, binavalidate namin at it's treated po with utmost confidentiality. Okay, so si Investigation Agent 3 Jek Sivski, na karon dapaga Thank you.